Bagong ayuda. Paulo Avelino dumalaw na naman sa studio. After recording, diretso na agad kay Kim Chiu. Naglalabasan ngayon ang mga larawan ni Paulo kasama ang ilang kids sa Showtime. Patunay na naroon ang aktor at walang kaetsusan. Ang lakas na naman mga sanang ating comedian host. Ang dalas na nga kasi talaga dumalaw ni Paulo Avelino. Hindi na sanay na hindi nasisilayan si Chinita Girl. Ang dalas talaga magkita ng KimPau. Kahit off-cam. Kasi kung about love team lang iyan, maglalabasan na agad ang mga ayuda. Pero hindi, nangangamoy secret magjowa na. Ayon nga sa mga komento, ang dami nating aabangan sa KimPau. Bago pa lang ang love team nila, pangalawang project pa lang, panigurado, sinehan na ang sunod niyan sa ganap ng mga bawat role at mainit na pagtanggap ng taong bayan. Hindi malayong maraming o marami pang aabangan. Ayon pa sa isang komento, walang pahinga ang KimPau. Non-stop ang taping sa Linlang. What's wrong, Secretary Kim? Tapos, mga guestings and mall show. Next month, travel abroad naman sila. Pero ang kagandahan, may quality time pa rin. Nakakatuwa rin na palaging present si Kim Chiu sa Showtime. Inamin niya kasi noon na araw-araw siyang masaya. Kaya kahit puyat at pagod sa mga ganap niya, papasok pa rin talaga. Ayon pa sa isang komento, I can't imagine pag nagka-movie na sila. I'm excited na makita ulit ang sinehan na mapuno at suportahan ng mga local films. Ang dami nilang blessings sa totoo lang. Ang dami na nga nilang billboard, dalawa pa lang ang inilalabas na proyekto. What more pa kaya kapag meron ng panibagong movie? Ilan lang iyan sa mga komento. Kilig overload kapag KimPau ang usapan.